Bagong kayod ang kalsada rito. <laughs> Bagong kayod. Lalatagan ulit ng asfalto. Kasi ito yung mga kalsada na nasira sa baha, bagyo, di ba? Saka yung lagi umuulan. Okay, napabike tayo. <laughs> Ito tayo sa may CCP complex. Balik tayo sa cycling. After weeks of no cycling, now we're back sa pagbabike. Ingat po tayo, no, ha? And sa ating mga ka-adventure. Hindi pa huli ang lahat to cycle. Pamosong traffic. <laughs> Kung magagawin ka rito, talagang traffic. No? Tingnan mo, kahit linggo. May pasok o wala, traffic. Let's go, people! Pwede na. Tawid, tawid, tawid! Okay. Back to cycling again. Dito tayo sa may Buendia. Itong Buendia no, talaga magulo to eh. Kaya yung road cycling, kailangan ano eh, attentive ka and you are alert. Always challenges sa cycling sa ano. Pagkasabay mo mga jeep. Jeep, taxi, tricycle, motor. Mausok. <laughs> After so many weeks na hindi nakapag-bike, <laughs> balik ulit tayo sa cycling. Ride safe. The worst and the best shots. May lumabas pa rin.
We've taken the lead.
Wild West.
Astral plane.
Ito na siya. Sa Taiwan, Singapore. Kape! Diplomat Hotel. Mga kamister. Okay, so bike tayo. Bike tayo.
Okay, bike tayo sa may JP Rizal going to Manila. Ngayong Sunday. After maraming weeks, no? <laughs> After so many weeks na hindi nakapag-bike. <laughs> Balik ulit tayo sa cycling. Naninibago ako, ah. Madali mangawit ang hita, ah. <laughs> Madaling mangawit ang hita. Liwanag lang, oh.
Woo! Okay. Ito yung <laughs> pamosong P. Ocampo Senior Street. Dito sa area ng Makati. Hanggang doon, papuntang Maynila. Straight to eh. Of course, meron siya extension sa kabila. Ayun. Tatagos na ng Zobel Roxas. Yun. <laughs> Sa ating mga kapadyak, ingat lang ha. <laughs> Padyak tayo. Hindi makapadyak sa papuntang trabaho. Pwede pumadyak ng weekend. Yun. Oh. So, ingat lang. Sana man wag tatanggalin yung ano, yung bike lane sa EDSA. Hindi maganda yung proposal na yun ng ano ba yun? Mega Pacific Corporation ba yun? Dapat na raw tanggalin yung bike lane at ibalik daw yung ano, yung yellow bus lane. Ang ganda-ganda na nga ng sistema ngayon eh. Yung ano, yung EDSA busway. Tapos tatanggalin mo. Ano ba yan? <laughs> Eh, paglaban natin yun, magtatanggalin ng mga bike lane. Tuloy-tuloy lang. Di ba? Alright. Subscribe, like, and share. <laughs> Mga ka-adventure. Pamosong traffic. <laughs> Ang magagawin ko rito talagang traffic. Dati mo, kahit linggo. May pasok o wala, traffic. Singit ang sakyan. Sumayad pa. Pero may difference ngayon, walang basa. <laughs> Sobrang lapit. Okay. Lapit-lapit na. Ito na yung karugtong ng ano, ito na yung karugtong ng P. Ocampo sa kabila. P. Ocampo rin to, pero extension. Papuntang ano eh, papuntang Maynila eh.
Tutumbukin ito, Taft. Pero huwag kang didiretso kasi one way yung kabila eh. Diba? Easy cycling. Hindi kailangan bilisan. Ito naman ay Estrada Street. Pag diretso mo, De La Salle. Yun. De La Salle. Ito, Taft. Okay, di ba? Kapag weekdays sa area na to, grabe traffic. Daming sakyan. Dami rin tao. <laughs> Ito na yung Vito Cruz Station ng LRT. Bagong kayod ang kalsada rito. <laughs> Bagong kayod. Lalatagan ulit ng asfalto. Kasi ito yung mga kalsada na nasira sa baha, bagyo, di ba? Saka yung lagi umuulan. Yan, ang ginagawa, <laughs> road repair and reblocking, kinakayod. Yung mga hindi gaanong nasira, kinakayod pa latagan ng aspalto. Kayod nga, oh. <laughs> Siguro maganda ito pag nilatagan ng aspalto. <laughs> Makinis na. Ngayon wala. Rough road. Parang dekada 70 lang. <laughs> Okay, so andito na tayo sa ito, CCP na to. Tawid ng Roxas Boulevard, CCP na. Now we can go. Tayo nga nagbabike. Tayo. Huwag tayong sumama sa... Okay, CCP na tayo. After almost 30 minutes of cycling, ano lang, kumbaga ano lang, relax. Okay, so sa ating mga ka-adventure, ingat lang sa pagbabike ha. Balik tayo sa cycling. Ito yung CCP complex. Oh, ang ganda, no? Isang ikot po tayo. Pakita ko sa inyo itong ano, itong bibihira din nila itong ano eh, panda rin eh. Itong fountain dito sa may CCP. Ano to eh, depende kapag may mga event like Cinemalaya, yun. Ayan oh, di ba? Oh, ito. Oh, see? Oh, yan oh. Ganda ng fountain. Ganda ng ano ngayon. Ganda ng CCP oh. Wow, Cinemalaya. Wow. Okay, di ba? Ayos. Oh, mga ka-adventure, nag-bike tayo ngayon. So, this means, tuloy-tuloy ulit tayo sa pagbabike. <laughs> <laughs> Sa tagal ng panahon na hindi nakapag-bike and we're back on the road, ano ha. Okay. So sa ating mga ka-adventure, oh, ganda oh. Wow. Ayos ah. <laughs> Alright, sa ating mga ka-adventure, ingat lang sa pagbabike and please, sandali, ba't ganun? <laughs> Please <laughs> like and subscribe for more videos. Alright. Ride safe, ride safe. Ito yung pamosong dinadaanan ko rito <laughs> pag nagbabike to work. Of course, sa service road ng Roxas Boulevard. Buti nga, mayroon ng ilaw eh. Dati talagang dilim-dilim pa to. <laughs> Pre-pandemic, saka before pa ng nung pangkapanahon na ng pandemya, ano ha? Ayun, kahit paano, meron ng ano, meron ng ilaw. Pero banda rito, dilim. Kaya ingat sa ating mga kapadyak. O, di ba? Dilim, oh. Approaching tayo ng ano, ng Buendia. Alright. Ano yung dumikit na yan? Let's go, people! Pwede na. Tawid, tawid, tawid! Okay. Back to cycling again. Dito tayo sa may Buendia. Itong Buendia no, talaga magulo to eh. Kaya yung road cycling, kailangan ano eh, attentive ka and you are alert. Always. Saka kailangan may ilaw, o di ba? Kaya naman, huwag nyo naman tatanggalin ng bike lane. Di ba? Huwag tanggalin ang bike lane kahit saan.
The best active transport pa rin ay cycling, ano? Alright, sa ating mga ka-adventure, ingat lang po tayo. Ano man ang ginagawa nating adventure sa buhay, ingat lang po tayo, no? See you! Challenges sa cycling sa ano. Pagkasabay mo mga jeep, taxi, tricycle, motor. Mausok. <laughs> Woo! Ayos! Mama, mama. Carried my casaga. Carried my poker face. Okay, this Osmeña. Let's wait for our turn. Ayun, pwede na.
Okay, yun yung rat-rat. <laughs> Sa ating mga ka-adventure, ingat lang tayo lagi ha. Especially pag nagbabike. Alright? Oh. Like, subscribe, and share for more videos. Woo! Rat-rat tayo sa Buendia. <laughs> Ngayon, stop. <laughs> Sa payad, dapat eh, sumunod tayo sa stoplight. Yung mga nagbabike. Okay. Para safe. Patuloy tayo. Woo! Ayos! <laughs>